Morning po.
Morning po. Wait lang po na.
Gising po ba si nanay?
Sige, yung tatay tayo tayo.
Ah,
Ah, wait. Morning po.
morning po. Kumusta po yung... Kung, kung hirap po kayo magsalita, huwag na pong magsalita. Masakit daw. Mm.
Ito napakalaking ano, tinanggal sa kanya.
Mm.
Oo, nagpabili po ng lagayan. Ito po ang binili namin. Hindi po pwede.
Ah.
Kailangan ang laki po ng lagayan kasi po matanggal.
Mm.
Dinala po ngayon sa Manila pag biopsy.
Biopsy. Ah, bawal pa po siguro siya kumain.
Opo, bawal pa po.
Eh, kumain na tayo, ate.
<laughs>
Kuya, kasi ayusin mo yung pagkain natin.
Sabi nga ba ni Ate Tina, gutom na siya. Eh, kaya lang bawal pa po eh.
Oo, kailan po siya pwedeng kumain?
Wala pa pong sinabi.
Mm.
Sa wag na po siyang pakainin.
Yun, yun po yung lagay ni nanay. Tsaka ako nagpakita sa inyo kaTechRam. Medyo ngarag pa siya eh. Pero yung nandito po, yung kasama po niya, si, yung, kayo po yung bunso.
No.
And si ate bunso.
Bunso po daw sa akin.
Mm. Kain muna kami kaTechRam. Stand ko lang ito dito. Okay, paring Joe, sa mga kaTechRam po natin, dito po kami ngayon. Wala na. Bali, anong oras po siya na operahan kagabi?
Nine pas na po yun. Pero nakababa po siya dito mga three thirty.
Ngayon na.
Mga three thirty na po siya nakababa. Tagal pong gumising kasi.
Yeah. Sige na, huwag mo muna kayo mag, ano, mag, ano lang din ako. Ito po ate. Kain po.
Hindi po.
Sige na po.
<laughs> Kakain ko lang po ng itlog.
Ah, itlog at corned beef po yan. Order po ako ng Jollibee.
Thank you po.
Mm, yun po si Bunso, ate Bunso. Saka ako na po pakita si nanay, pakita ko na po. Para makita niyo yung lagay po niya. Siguro sa gamot po yan.
Nagsusuka na daw po nga siya dahil sabi nagugutom na daw po siya. Hindi pa naman po pwede.
Mm. Paano ito? Makikita pa kami kumakain.
<laughs>
Oo. Saka
Kaya kumuha na lang po ng ulam, pinasa ko yung ano, ulam. Inano na lang po sa labi niya.
uh,
Tinakpit.
sa kakamadali po namin, eh, hindi na po kami Sa bahay. Sabi ko sabayan ko na lang silang kumain. Kain po tayo. Kain po muna ako para mawala po yung ano po nung tiyan ko kaTechRam. Si nanay po bawal kumain pa. Si ate kumain na daw po siya.
Katatapos ko lang po. Bukol po.
Ano po siya, yung matres?
Tsaka kasama ng matres.
Yung, yung matres po.
Opo.
Hmm, Tito A, yung nakuha napakalaki. Parang ano, parang isang bola.
Hmm.
Ay, hindi tinanggal. Ay, baka, baka ano, baka ovari, ovaryo. Ay, hindi tinanggal yung ano, yung matres.
Tinanggal po matres.
Tinanggal po yung matres.
Ah, oh, dapat yun.
Hmm.
Oh.
Ay!
Papabay, babiopsy naman yun.
I-connect ko na, connect ko natin si Paring Joe, tay. Ah, Tito.
Oh, sige, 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 sige.
Ayan po, opo.
I-biopsy naman siguro yan para malaman kung ano yung
Opo, nasa Baliwag po ngayon, Tito, yung ano, yung isang kapatid.
Ah, I see.
Opo, wait lang, Tito.
So, okay.
I-connect ko po kayo tayo kay Tito.
Okay naman, sir.
Ay, kay Paring Joe.
Oo, sige. Sige, sige.
Opo, paano ba to?
Ano lang balita?
Hmm, wag na natin pag-usapin yun, Tito. Pag, pag, pagdating niyo dito, hindi ko tayo nakausap ng personal eh. May ano po kasi.
Kaya nga.
Opo, uh, wait lang po. Tito, kayo na lang po yung mag-call. Yung kagaya po dati, tatlo po tayo.
Ah, sige, sige, Totoy.
Sige po.
Kasama na siya natin. Ayan.
Ayun, Paring Joe. Paring Joe.
Good morning dyan. Good morning na ba dyan ako? Nagising ka. <laughs>
Morning po, good morning.
Hindi, nagising na ako kanina pero nakatulog ulit ako. four A M.
Okay na po, successful po yung ano, yung operation, Paring Joe, ayan.
Ah,
Thank you.
so yun nga.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. <laughs>
Ramil, nakausap mo yung doktor.
Hindi pa po, Tito. Ah, kaya po ako maaga para maka, ano po, ng mga balita po.
Ah, ay, sino nag-aalaga doon sa kapatid?
Nandito po yung bunso, Tito, ay ayan po siya.
Ah, dinala.
Hello po.
Hmm.
Ah, ay wala bang pwedeng...
Hindi, meron ata. Dalawa sila eh. Ah, naiwan.
Ano po, na, nagpunta po ng Baliwag para ma-biopsy po yung malaking bukol.
Ah, Normal naman yun, ah, routine, routine naman nilang ginagawa yun, lalo na dyan sa reproductive organ, uterus, fallopian, at saka, saka ah, ovary, saka cervix. Buti naman si ano si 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 Eman ay mag-nursing kasi mas mabilis yung ano, yung at saka kung sabi ko nga sa kanya, pagkatapos mo ng nursing two years experience, pwede ka na mag-apply sa U S. Yun ang pilitin mo.
Mm.
Pagdating mo sa U S, dalawa ang pwede mong gawin.
Mm.
Maging nurse practitioner ka or maging nurse anesthetist ka. Eh, naputol kasi sabi niyo magla-live. Ituturo ko na sana kung anong paano avenue ng pag-ano. Sabi ko, huwag kang tumulad sa akin na napaka-nurse na lang. Kailangan, ano, kasi mapunta rin ako sa Amerika, ayoko namang, ayoko na mag-aral.
Yeah. Mm. Kayang-kaya po ni Kuya Eman yan, sa tingin ko po.
Oh yeah, sayang, sayang yung brain.
At saka ano po, seryoso po talaga siya. Talagang nakapokus po siya sa pag-aaral po niya.
Eh, tutoy, ganun, ganun, at ganun din ang gusto kong ipa, pa, ipa, iparating kay kina, kina, kina Dave at saka kina Luis, na ang daming bata gusto mag-aral, walang kakayahan mag-aral.
Yeah.
Ang dami rin bata na nag, pagkatapos ng school, makita mo nagtitinda ng, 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 ng kung ano-ano.
Mm.
Para lang may maitaguyod.
Mm.
Sabi ko kayo, kay Ted, nasabi ko to, kayo ang swerte nyo, anong ginagawa nyo lang? Aral, laro, kain.
Mm.
Kaya, kaya inaano ko si Dave yung china-challenge ko siya na, na ma, ma, yung pagandahin yung grades. Kasi yun lang ang consolation ng isang magulang.
Mm.
Yung maganda yung grades. Eh, nawakwak naman. Okay naman sana na yung bata. Eh, nawakwak naman. Sus Maria.
Oo. Ito po yung mga ninong na disiplina, nagdidisiplina din kaya ah, eh, na-open naman na ni Ninong. Eh, si Ninong A po kasi talagang disiplina din kaya si Kuya malayo din po ang loob kay Ninong A. Kaya ano po.
Hindi, at saka alam niya, pag may, may yung, marami siya nasasabi sa akin na alam ko namang hindi delikado. Pero pag alam niya ang nasabi niya sa akin delikado, alam niya sinasabi ko sa iyo.
Hello po. Oo.
At nagpapaalam naman ako, sasabihin ko ito sa tatay mo. Ay, wag po, wag po. Hindi, hindi siya magagalit. At, at yun ang tinuturo ko sa kanya eh. Kailangan ka maging honest. Hindi sa akin, kundi sa tatay mo number one.
Mm.
Hindi ako ang takbuhan mo lang hindi mo nasasabi sa tatay mo.
Mm.
Dapat lahat sinasabi mo sa tatay mo. Eh, magiging okay na sana, Ramil. Eh, dumating naman yung nag-eksena-eksena ay nagkagulo. Kung saan siya masaya. Pero yung kasiyahan niya, na sa tingin ko yung nanggagaling sa kamalian, eh, hindi ako sasama.
Yeah. Thank you po pa. Thank you po, Tito. Ay, uh,
Hindi, at saka, Wala akong, wala akong maki... Uh, uh, meron tayo na pag-usapan na uh, kailangan baguhin mo, to, di ba totoo? Uh, ako may prangka sa iyo. Pero wala akong makita para ganun ang natanim sa kanya.
Mm.
Sabi ko nga sa inyo, ibang Dave yung nakikita ko, baliktad na lahat.
Yeah.
Kaya, ewan ko, ewan ko talagang, sabi ko sa iyo, yung punot dulo niyan ay yung alam na mo na, na talagang hindi yan hihinto. Kahit huminto pa kayo, hindi naman sila humihinto.
Mm.
Eh, ang dami ng taong ini-stress nila at ginagalit.
Ah, pag-pray na lang ho natin sila.
Anyway, mabalik ilang, ay ilang araw daw yan dyan.
Ah, sabi po, pagka nakautot at nakapupo na po siya, pwede na daw pong makalabas.
Ah, uh, ay, kailan ba inoperahan? Kailan na natapos yung operasyon?
Kagabi, kag, kagabi po, Tay, at Tito.
Ah, eight thirty. Eh, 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 dumating na yung doktor. Kailangan ng, kailangan niya maupo na naka, nakabitin yung paa sa ano.
Uh, nag-visit na po si Doc.
Sa, kailangan niya, o kailangan magagalaw na yan.
Hindi pa.
Ah, ayun, Tito, tamang-tama. Pagka nag-visit po siya ngayon, makakausap ko po siya.
O kailangan magagalaw na yan, Ramil, kasi masakit kung masakit. Pero kailangan niyang gumalaw.
Hmm.
Kung hindi, magdidikit-dikit yung bituka niya.
Ah.
May, may problema na naman yun.
Opo, inano po siya, Tay. Inano, parang biniling po siya ulit ngayon.
Pinalik, pinalik, baliktad.
Opo, biniling, ay biniling, parang tinagilid po siya.
Tinagilid.
Ayun po.
O, tagilid, tagilid. Oo.
Mm.
Ay mamaya yan, ay, papaano yan na yan? Papa, anong tawag yan? Papaupuin na yan sa gilid ng kama.
Ah, po. Mm.
Ay, kailangan may bantay kasi minsan pag tayo mo ng ganun, mahihilo.
Pakita na sa harapan niya.
Dumating na po yung isang kapatid eh, yung nagpa-biopsy. Ayan po siya.
Oo.
Hello po.
Ay, ano po.
Magandang hapon ay hapon ba?
Tulungan niyo, mamaya papaupuin niya ng doktor.
Ay, umaga.
Pag sinabi mo ng doktor na pap, kailangan na maupo, masakit ho yun pag ano, sobrang sakit kasi naramdaman ko na yan eh. Pero kailangan, wag ho kayo maawa, kailangan ho yun para hindi magdikit-dikit yung mga bituka niya sa loob.
Mm.
Ah, opo, opo.
Kasi kasunod na kasunod agad noon, pabababain niya at paglalakarin. Napakasakit din ho yun.
Mm.
Pero, pero kailangan, eh habang, habang naglalakad siya, mapipil niya yon, na nawawala yung sakit. Masakit talaga, parang gusto mong...
Unti-unting mawawala po.
At uh, magdasal tayo na maganda yung resulta ng biopsy. Biopsy.
Seven to ten days na daw po, working days bago makuha yung result.
Yes. Matagal, matagal-tagal yun, oh.
Mm.
Kasi marami silang titingnan doon, ovaryo uh, service at saka yung, yung Ano ka, matres.
Bubuksan po nila yun eh, no? Bubuksan po nila yun tayo eh, no?
Oo, nakakuha nila ng sample.
Mm.
Babasahin nila yung mga cells, kung anong cells yun nandoon, kung normal ba o hindi normal o ano.
Oo.
Marami, marami silang gagawin doon.
Mag magkano po pala binayad niyo doon?
Three five.
three five. Hmm.
Ah, uh, mura lang.
Oo nga po eh.
Mura lang yung rice eh.
Uh, three five po.
Magkano daw? three five.
Eh, pagka siguro sa abroad, doon po siya mahal. Pagka...
Hindi kasi totoo, y- ano yun eh, ang kasama na yung pathologist doon, yung doktor.
Hmm. No.
So, uh, ano, mura. Uh, ay sa bagay, siguro naman ay catering yun sa mga middle income at saka ano.
Ah, po. Hmm.
Oo.
Ah, ah, ano po, para hindi dan, para hindi na rin po kayo masyadong maabala, Tito, kay ano, kay Tito A at saka kay Paring Joe.
Ah.
Paring Joe, thank you ah. Thank you. Ano, nawawala si Paring Joe.
Sige. Oo, no, na, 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 ano yung kanya, ano. O, sige.
Tay, thank you po. Pati ako nakitatay na rin kay Tito A.
Ingat ka na lang dyan.
<laughs>
Oh, sige, ingat ha.
Ah po, paalam na po sila.
Thank you po. Maraming salamat po sa inyo.
Salamat po. Bye-bye. Oh.
Ah, po.
Sige, Jo.
God bless po.
Ah, Paring Joe, thank you. Tito A, ingat po.
Ah, sige, bye-bye. Uh, ingat, ingat, Ramil.
Ay, God bless po.
Ingat, ingat.
Update ko po kayo. Ah, pagka po ano.
Ah, ingat.
Sige po, thank you.
Okay.
Yan, si ano po, si Paring Joe tsaka po si ano, Tito A. Natatatay na rin po ako kasi puro tatay po ako kay ano, kay Tito Bong kanina. Ah, uh, hinihintay ho namin si Doc nito para malaman po natin yung ano,
Yeah,
yung balita.
ha?
Baka gabi pa tayo.
Gabi?
Hinihintay ho namin si Doc nito para malaman po natin yung ano, yung balita. Ano po yung nararamdaman nyo ngayon na okay na?
Ay, masayang masaya po kami. Malaking pasasalamat po namin sa inyo.
Mm, kay God po.
Nga po. At saka, at number one po kay God. Nga po.
Mm.
Ka- kanina nga pagpasok niya dito talaga naiyak kami.
Mm.
Dahil kahit mahirap, kung wala, kung wala kayo talagang hindi namin kaya na maipa-opera ang kapatid namin.
Mm. Yeah. Thank you kay God.
Kalaking ano po, ano, kumbaga kalaking ginhawa sa atin na yung sumasakit ng kapatid natin, okay na, natanggal na po siya. Ah, thank you kay Paring Joe.
Ay,
Thank you kay God at kay Paring Joe. Ay, kay Ate Michelle din pa. Kala, kay Ate Michelle din pala. Ate Michelle Japina.
Maraming maraming salamat po sa inyo, Ate Michelle, tsaka kay Kuya Joe.
Mm.
Maraming maraming salamat po sa tulong niyo sa kapatid namin. Pa talaga po, gustong-gusto ko lang maghanap ng pwedeng tutulong sa kanila.
Mm.
Kaya lang hindi ko alam kung paano, kung paano ako magsisimula.
Mm.
Pero pinag-uusapan na namin yan, paano kaya?
Yeah.
Mm. Lalong, lalong-lalo na nung napa-, namatay na yung asawa, si Sam, yung bayaw ko.
Ang tagal ng panahon pala. Mm.
Sabi ko, paano na tong mga to?
Bali, kasi wala kaming kumustahan kahapon ka TechRam dahil emergency nga, kaya kailangan maitakbo kagad si nanay sa ano, hindi ko na sila nakamusta. Bali, kayo po yung pang-ilan sa kapatid?
Bale, ako po yung sinundan niya. Ah, Ate Nene, Ate Marie, Kuya Totoy, Ate Jeanette, Kuya Oben, tapos ako, pang-anim po ako.
Mm. Ilan po ba kayo?
Sampo.
Ang dami niyo pala.
<laughs> Walo po kaming babae, dalawa lang lalaki. Pero yung lalaki nauna nang nawala.
Mm. Oh.
<laughs> Mm.
Yung panganay po yun.
Hindi po. Ang panganay namin yung nandito ko, kasama namin kahapon.
Tapos sumunod po yun.
Hindi pa po. Meron pang isang babae, tapos sumunod yung isang lalaki.
Mm.
Tapos may babae pa ulit, tapos yung lalaki.
Ano pong naging sakit nila?
Yung unang namatay po yung sinundan kong lalaki, biglaan lang po. Natulog lang siya eh.
Mm.
After ilang minutes daw, naramdaman na nila may kumakalabog.
Mm.
Nakita nila, ano na, tumutulo daw yung laway. Dinala nila sa hospital, wala na.
Na ano po siya, yung bangungot, ganun po ba?
Parang ganun po. Kasi nagpaalam daw po siya eh. Hindi pa. Nagpaalam daw po siya, mauna na siyang matulog dahil papalaot pa siya na madaling araw.
Mm.
Ayun, after ten minutes lang daw eh. Pagkapunta niya sa kwarto.
Sa pagod po kaya, sa problema.
Mm. Parang ganun po. Pagod kasi ma-, masipag yung kuya namin na yun.
Mm. Tapos po yung isa.
Yung isa naman po, may sakit talaga siya.
Mm.
Mm. Yun. Nung ano lang po siya namatay, twenty twenty-two? No? twenty twenty-two.
Opo. Yung pong nanay at tatay niyo, ah,
Si nanay, twenty eighteen namatay. Si tatay, twenty twenty-one.
mm, ano po, sa sa pagkatandaan na po.
Opo, sa pagkatanda na po.
Mm. Opo. Tanong ko lang po, kumusta po siya bilang kapatid niyo?
Si Tina naman po eh, Masasabi ko nga pong mas maalaga pa nga siya kaysa sa akin, eh, sa mga sa mga magulang namin.
Mm. Mm.
Buti pa nga po siya, eh, naalagaan niya yung mga magulang namin. Ako talagang hindi dahil hindi ko maiwanan yung mga anak ko dito.
Mm.
Yun, tapos sa pagiging kapatid po, eh, siguro masasabi ko na ganun talaga kami, nagtutulungan talaga kami.
Mm.
Kasi yan talaga ang sinabi ng mga magulang namin, kung mawala sila, huwag kami magpabaya sa isa't isa.
Mm. Yeah.
Hmm.
Nakwento nga po ni nanay nun, buhay pa ho yung asawa niya, nandun na po yung mga nararamdaman niya mga sakit. Ang tagal niya ho palang tiniis yung mga ano niya, no?
Hindi naman nagsasabi po sa amin. Nagsabi po yan sa amin, halata na yung tiyan niya eh.
Mm.
Hindi naman niya sinasabi sa amin noon kasi at saka at the same time kasi
Siguro naisip niya wala din namang...
mm, mm, tsaka yung inaano niya siguro, iniisip niya yung anak niya, si Nanin, yung panganay.
Mm.
Doon din siguro napwersa yung ano niya eh, sa pagbubuhat-buhat niya.
Yeah. Mm.
Kasi sa totoo lang, kung ako, minsan ko lang napaliguan yun.
Mm.
Minsan ko lang nabuhat, hindi ko kaya.
Mm.
Pero bilib nga ako sa kanya, sa kapatid ko, dahil na ano niya talaga, nakaya po niya, napakabigat.
Nakaya po niya, no? Mm.
Ang hirap.
Siguro habang lumalaki yung bata, kasi ganun po yung ano niya, kumbaga pinalakas na po siya ng panahon.
Opo.
Kumbaga nasanay na po yung, nasanay na si nanay na araw habang lumalaki si ate, eh, kumbaga nasasanay na po yung katawan niya na pabigat na ho pala ng pabigat yung binubuhat niya, hindi pa na ano.
Nasanay na siya. Opo. Hindi niya namamalayan na ganun na kabigat yung, bin-, na yung binubuhat niya.
Mm. Ako nga din po, medyo hirap po ako nung itataas ko yung si ate kahapon. Mensahe po sa kapatid niyo.
Mahal ka namin, Max, kahit anong mangyari. Sa tulong-tulong lang tayo.
Mm.
Huwag tayo magpapabaya sa isa't isa. Kahit anong problema, makakaya, basta tulong-tulong.
Mm.
Yun lang po. Mahal, mahal ko po lahat ng mga kapatid ko.
Mm. Ang sarap po no yung nararam, nararamdaman, napaparamdam at napapakita ho natin yung love natin sa isa't isa. Ano?
Basta nagkasama-sama po kami, talaga masaya kami.
Mm.
Kahit doon sa Zambales, kinaiinggitan po kami dahil masaya kami. Pag nagsama-sama kami, nag-uwian kami, ang saya namin.
Mm. Yeah.
Kaya sabi nila, buti pa daw kami, masaya kami.
Mm.
Pag nagkaroon kami ng reunion, mapapanood nila ang saya-saya namin.
Yeah.
Kaya masakit po sa amin na merong ganyang isang kapatid namin.
Mm.
Although lahat naman kami meron ng mga nararamdaman.
Mm.
Pero siyempre mas maano yun sa kanya dahil kitang-kita na.
Mm. Oo.
Kitang-kita na nahihirapan na siya.
Opo.
Opo, hindi katulad namin, ako ano lang naman ako, diabetic lang naman, kayang-kaya ko pa sarili ko.
Ah, kayo din po, diabetic.
All al halos lahat po kami.
Mm, nakuha niyo po sa ano niyo.
Ayan kapatid ko, sa mother side po.
Mabilis lang. Mensahe lang. Mensahe po kaya Nanay Tin.
Hmm, magpagaling siya, mahal, mahal, mahal na mahal po namin siya.
Mm.
Nasasaktan po kami kasi nakikita namin siyang ganyan, parang nahirapan din po siya.
Mm.
Mahal na mahal po namin yung kapatid namin.
Mm.
Kaya ayaw po namin siya nagkakaganyan.
Mm.
Kaya lagi pong pasalamat po namin sa inyo. Una kay Lord, pangalawa po sa inyo. Hindi dahil po sa inyo, hindi po namin magagawa ito ngayon sa kanya.
Mm. Kumusta po siya bilang kapatid po niyo? Kayo po yung bunso eh. Di ba po may mga kanya-kanyang alaga po yan eh, yung mga kapatid natin.
Sobrang bait po.
Mm.
Kahit na ganyan pambuhay nila, pag wala po ako, binibigyan po kami financial.
Mm.
Kahit na para na sa kanila, ibigay pa po nila sa amin.
Mm.
Lalo na po sa anak kong isa. Yun po talaga mas ano sa kanila.
Mm.
Parang doon po lagi sa kanila, doon tumira din po sa kanila.
Mm.
Kaya kahit na kahit na kunti lang po yung pera niya, basta sinabi namin na wala kami financial, nagbibigay po talaga.
Mm.
Sobrang bait po niya natin po.
Mm. Kumbaga hindi niya kayang tiisin po kayo.
Opo. Opo. Hindi niya po kami matiis.
Kaya pala parang inano na lang yung sakit ni nanay, ano. Kami nito kaTechRam, habang iniintay po natin yung update, uh, punta po muna kami ni Kuya August sa isang mission no natin. So, yun, kaTechRam, update po namin kayo mamaya. Para hindi na lang maingay si nanay po kasi, para makaiglip po siya. Ayun. Mamaya na lang po ulit. Yan kay Tito Bong, uh, kay Tito A, tsaka kay uh, Paring Joe, maraming salamat po sa pagmamahal po niyo sa mga kababayan natin. Ah.